Nakalaag na bang tanan diri sa may Lake Sebu, sa may South Cotabato? O wala pa mo nakalaag, tara kuyog mo sa amoa. For today video mga say, maglaag na pud ang mag-asawa nga walay kwarta, charis. Mga say, before ta maadto dito sa may Seven Falls no, kay mohapit sa ata diri sa may Punta Isla. Mo na siya ang Punta Isla no, kay naa naman ta diri, so ipakita namo sa inyo ha. O kung sa kanindot ang Punta Isla. Ang entrance fee diri ay diri kay singkwenta pesos lang. Pwede mo magsakay sa cruise ship, unya na po'y mga restaurant. Mo na siya ginatawag nila nga cruise ship restaurant kay pwede mo mag-order dira sa inyo ang gusto nga kaonon. O depende na lang na sa inyo ha, kay anindot man digtong dapita. So mo ni siya ang Punta Isla na dako kayo nga tilapia, charis. Ang sa Seven Falls di ay kay twenty pesos ang ilahang entrance fee. So barato ra jud kayo. Unsa pa inyong ginahulat, tara kuyog na mo sa amoa, maglaroy-laroy na pud ta diring dapita. Mga sayog na gani mo diri sa taas no, kay makita na jud ninyo ang pinakadako kay nga tilapia sa buong mundo. Charis, bitaw hayahay kaayo sa mata no, kay makita nimo ang mga kabuwakan di sa may lake, ang mga water lily, ang mga bangka, ang mga tao sa cruise ship nga nangaon, samantala kami nagtanaw-tanaw lang kala mi sapi. Charis, tama ra gyud mi sa pag-viewing viewing. Lisod man pud magpakana ata bisag wa ta. <laughs>
Thank you. Tinuturno lang namin.